Natin ngayon ang nag-iisang superstar pa rin ni, sa, dito sa Boulevard ay walang iba kundi si RADZNA Ong. Hi Radz.
Ay po, sir, N S.
Marami na nagbago, no Radz, no? Tama ba?
Yes po, sir.
Ikaw, nagbago ka na ba sa akin?
<laughs> Hindi, sir. Yes.
Yeah. Sana all yes. Sinasagot mo na ako. So, kamusta man ang love life mo?
<laughs> Wala.
Balita ko marami daw nanliligaw sa'yo.
Hey, biyag, wala, sir.
Aray, ang sa ganda mo yan. Ah, bakit lalo kang gumaganda ngayon?
May ginagamit lang, sir.
Ay, anong ginagamit mo?
Beauty bird.
Ha?
Beauty bird.
Hindi ko man alam yun. Tap.
Beauty bird, sir.
Ha?
Beauty bird.
Ah, beauty balls. Ay, grabe sana.
Yeah.
Oh. Single ka ba ngayon?
<laughs> Aral mo na, sir.
Ha?
Aral mo na, di ba, sir?
Aral muna.
Yes.
Bakit man? Pero may naliligaw sa'yo.
Aral mo na nga, sir.
Ay, sa aras.
May pangarap.
Baka meron sa school.
Hindi.
Eh, maniwala ko sa'yo. O baka nandun. Kamusta? Ah, kamusta pala kayo ni M C?
Okay lang man. Wala kaibigan.
Ay, sana ako bilang kaibigan. Bakit na? Naging kayo ba?
Friend!
Ha?
Yes.
Naging kayo?
Hindi, friend.
Ah, friend. Guys, so, ah, malinaw ha? In the beginning.
Sana i-support niyo po si Enes Sana. Sana i-support niyo po ang aking page na Kalasahan RADZNA.